Tanong ko lang po, kung mawawala ng self-deliverance ang mga high rank na fallen angel, kasi parang binibigyan ako ng albularyo na tinatawag na pananggalang. Hindi ko maintindihan yung nakasulat sa panyo. Kinuha lang name ko at edad. Salamat po. Ikalawa, paano po ma-decurse yung curse na binitawan ng kamag-anak ko o hingin na sabihin nung nag-curse para ma-decurse? Brother Wendell?
Kung mawawala ba ang high rank na demonyo sa sariling self-deliverance? Ang tanong, di basta-basta. Kaya nga, meron tayong exorcism. Yung exorcism ay tinatawag na public exorcism. Solemn exorcism. Bakit public? Dahil prayer yan ng buong simbahan. So yung mga appointed exorcist lang ang makagawa ng ganyan. Para yan sa mga grabe na ang demonic possession, high rank na ang nananahan sa katawan. So, di yan basta-basta mawala sa deliverance lang, kailangan ang solemn exorcism na. Ikalawa, sa dahil may anting-anting na nakuha galing sa albularyo na di niya mabasa, yung naturang anting-anting kailangan maisuko yan sa Office of Exorcism. Ikatlo, pwede bang ma-break yung curses and spells? Depende sa lalim na ng curses and spells. At depende din sa mga nabiktima nito. Kaya, mas mabuti kung tinarget kayo pagkatapos wala pa kayo sa tinatawag na state of grace, yung proper faith, proper disposition of morality, kailangan lalapit muna kayo sa Office of Exorcism, makipagkita sa case officer para mag-guide kung ano ang dapat gawin.
Maraming salamat.